Eh, ako na magsalisi.
Kaya mo kaya?
Pag pumunta si Chip dito, sure ball to pre.
Sa mukha mo, parang ayaw kong maniwala.
Pupunta yan dito. Abangan natin yan dito pre. Dadaan yan dito.
Magdamag ka dyan, lalamukin ka, hindi lalabas yun. Nangaasar ka ba? Ang lalaki nyo, puro kayo duwag.
Pahabulin natin, pahabulin to mga pre. Ito lang nakikita ko solusyon pre. Kasi apat yung portal ni Chip eh.
Nangyari ka pa eh.
Ano, kita niyo mga pre. Panalo pa rin ito mga pre.
Paano mo naman nalaman?
Oh, sakit punta. To the moon. Tapos na to. Ang pangit ng matchmaking ngayon pre sa ano? Uh, M L mga pre.
Bakit? Ano?
Pag natalo ka, sunod-sunod na yan hanggang sa fifty beses ka matalo. Balik ka na sa tutorial. Sige, mag-mid lane ulit tayo. Pakita natin ang top global veil mga pre.
Your team is
Baka masyado pa kasi siguro na naman, ha?
banning.
Banyan, banyan. Unfair yan eh.
Ano?
Bago mo siya matamaan, sa na lahat ng mga minion tsaka ikaw.
Ay, iba na yun.
Banyan, uy. O kaya si Nana.
Huwag kang makialam.
Tsaka si Vexana, oh. Ay, mga kasama ko, mga walang kwenta, oh. Ay, yun pa, yung tinanggal talaga yung gagamitin ko.
Angal ka lang, angal! Marami pa yan ah!
Please pick a hero.
Hmm, dadala naman yung Hanabi, oh. Visit na naman kasama ko. Lahat ng mga sinuggest ko, nanapik na kalaban eh, oh.
The enemy is picking.
Ay, naku, mga titang ina kayo.
The enemy is picking.
Yun, oh, ganda ng skin na to, ah.
Nagmamalaki pa skin mo.
Hmm.
A few moments later.
Welcome to Mobile Legends!
Ang makakatapat ko dito, pre, kawawa.
Baka puro atras ang gawin mo, eh makagulo ka lang.
Unstable network.
Sabi sa inyo, eh.
Need assistance.
Ah, suko yan, amo.
Gawin mo!
Hmm, hmm. Hmm, suko yan, sabi sa inyo eh. Suko yan. Oh, sabi sa inyo eh.
Patay!
Ay, buwisit. <laughs> Nadali din ako. Eh, malupit pa naman yung skin ko. Pang malakasan.
Malakas makaasar.
Patay ka na naman, oh. Sige.
Initiate retreat.
Understood.
Ah!
Sayang!
Hindi na ako dun ah. Sayang yan. Mm, dali. Nice one, nice one, nice one.
Retreat.
Understood.
Gulpihin natin to.
An enemy has been slain.
Hmm, patay ka.
Ally has been.
Ay, buwisit, ang lakas. Ah!
Duwag!
What? Supply.
Attack the turtle.
Mamaya, kawawa ka sa akin mamaya.
The enemy has slain the turtle. Need assistance.
Wala, may nai-A F K yata.
Okay. Request backup. An enemy has been slain.
Understood.
Takot. Takot naman eh.
Nakakailang kasi mukha mo.
An enemy has been.
Hindi kumikibo, ah.
Launch attack.
Hindi mo ko kaya, pre.
Launch attack.
Understood.
Galing mo magtago.
You have slain an enemy.
Sabi, wala kang panama sa akin, pre.
Request backup.
Oyong. <laughs> Wala na, wasak na to, pre. Hindi nyo ba alam na ako pinakamalupit mag, ano, mag-clear sa buong mundo?
Ano?
Oh, ay, naku naman.
You destroyed a turret.
<clears throat> Eh, wala. Di nyo ako kaya.
Duwag!
Pero sayawan ko lang kayo. Oh. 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 Wala.
Understood.
Oh, kailangan, kulang pa kayo. Kailangan yung ano, buong squad nyo.
Yabang-yabang nito.
Dalhin nyo yung ano, yung kayong lima. O, tama, dumating yung kasama ko. Oh. Patay kayo yung kumag kayo.
Kaya mo kaya?
Mm. Uy, bisit, ang dami. Ay, bisit. Patay kayo yung kumag kayo.
Ha? Ano?
Nahuli ako, bisit. Lakas nun ah. Hmm, patay ka kumag ka. Ala. Uy, sayang oh. <clears throat> Kainis talaga yung ano, Hanabi talaga mga pre.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Madaya talaga yan.
Aminin mo kung di mo kaya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kasama ko kasi, sabi ko kasi, iban yung Hanabi eh. Matitang ina talaga itong mga to eh.
An enemy has been slain.
Timing, timing, timing.
Ay, anong gusto mo gawin mo mag-isa?
Eh. Ito, patayin ko to.
Shut down.
Yun, shutdown ng kumag. Eh, sige. Tapang ka? Oh. Oh, sige, oh. Sige, dalhin niyo ako sa pinakamarami, oh.
Walang niya, yabang mo ah.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Shut down.
Mm. Kala nyo, ha?
Kill.
Alam niyo ba akong pinakamalupit mag-grooming sa buong mundo, ha? Pag di nyo alam, ngayon alam nyo na.
Ulol.
Hmm. Ah, wala yan. Pagbalik ko, oh. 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 Oh.
Enemy rampage.
Oh. Oh.
Duwag!
Wala yan. <laughs> Wala na nga muna tayo ng ano, Doc.
Diyan ka na lang.
Mas malakas na pag may gap, pre. Okay. Ito na. Yung sasabi ko sa'yo, pre, ah.
Gawin mo!
Gather up the Lord. Okay. Shut down.
Ah!
Naku, patay.
Visit na uli.
Kanina, yabang-yabang mo pa.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Eh, ako na magsalisi.
Kaya mo kaya?
Pag pumunta si Chip dito, sure ball to pre.
Sa mukha mo, parang ayaw kong maniwala.
Pupunta yan dito.
Our inhibitor turret is under attack.
Alanganin eh, oh. Ah, pupunta yan dito. Oh, sabi na nga be. Oh. Abangan natin yan dito, pre. Dadaan yan dito.
Magdamag ka dyan, lalamukin ka, hindi lalabas yun. Nangaasar ka ba? Ang lalaki nyo, puro kayo duwag.
Pahabulin natin, pahabulin to mga pre. Ito lang nakikita ko solusyon, pre. Kasi apat yung portal ng Chip eh.
Nangyari ka pa eh.
Mabilis makakuan eh.
Launch attack! Okay.
I-shutdown natin si ano, si, si Harley.
Daldal ka ng daldal eh.
Hmm.
Hindi dahil sa'yo.
Ano, kita niyo mga pre. Panalo pa rin ito mga pre.
Paano mo naman nalaman?
Oh, sakit punta. To the moon. Tapos na to.
Dami mong daldal naman, sige na.
Malupit ito eh. Oh, ay. Pakasimple.
Ang sarap sampalin ito.
Inyo na lahat ng kill. Amin ang base.
Victory!
Ay, napakasimple naman mga oy.
Masarap mong patayin.
Pag nag-M L kasi mga pre, basic lang gamitin nyo. Huwag puro kill.
Ulol!
Kailangan gamitin nyo utak. Oh, di ba? Simple lang. Hmm, kahit feeding si Mia, pero sinamahan ko, oh, di ba? Ganun lang kasimple, oh.